Good day mga sir, at welcome back na naman sa ating channel. At for today's video, isi-share ko sa inyo itong shower heater. Yan, so yung Voda, yung brand. Ang problema nito, sobrang init. Napakainit kung uh, paandarin natin. So ngayon, isi-check natin at uh, isi-share ko sa inyo kung ganito rin yung shower heater nyo. Ayan, so kahit pihitin natin dito hanggang dito sa max, pare-pareho lang yung init niya. So nasa mga thirty-eight degrees, napakainit talaga. So hindi magandang uh, heater na uh, hindi magandang gamitin pag ganyan yung kainit. Mapapaso tayo. So ngayon, ah uh, kunin natin, no? Unplug natin yung saksakan dito sa taas. Yan. So hindi pa na nalinisan, no? Dumi. Okay, so tanggalin muna natin to. At uh, check natin yung loob nito. Okay, so meron siyang screw dito. So yan, kinuha ko na. Mahirap kasi mag-vlog kung walang naghawak. Alright, so ayun. Ito na yung tangki niya. Ayan o, copper. Copper. Plastic ata ito dito. Pero dito, tingnan ko lang kung uh, copper talaga ito lahat dito hanggang sa ilalim. Pero dito, copper naman siya. Okay, so i-check natin tong potentiometer niya, yung pihitan, kung may problema. So tatanggalin natin to. Okay. Okay, so tanggalin natin to.
Ito natin.
Okay mga sir, ayun, ito na yung nabili nating control switch ng ating shower heater, Voda. Okay, so one hundred K yan, no? At yung nabili natin is one hundred K din. Yan. Yan, oh. And may G R dito. Yan, hindi katulad ng original, mayroon siyang nakalagay na F twenty-four K P. Okay, so ngayon titesting natin kung ano yung kaibahan nila. Yan, so meron dito tayo sa ohms. At lagay natin dito sa may niya, control niya dito. Ayan, so mayroon siyang reading na one hundred one. Okay, pipihit natin. Ayun, so three point seven. So ganyan yung tamang reading, no? Ayan, oh, one hundred one. Tapos dito tayo. So three. Uh, balik rin natin. Okay, one hundred one. So goods to. Bago. So ito, testing natin. Ito, tingnan natin ha. Ayun, oh. seven point nine. Tapos pihit natin. Ayun, eight point two. So ayan, depektibo to. Kasi pabago-bago yung reading niya. Hindi siya consistent. Ayan, one hundred twenty-eight. Umabot siya ng one hundred twenty-eight. Yan, oh. So sira tong controller na to. Okay mga sir, so ayan. Uh, meron na tayong soldering iron. Ayan, sa hinang lang natin to. So ganyan natin to. Balik na to. So balik dito. Ayan. Ganyan dito.
Okay mga sir, ayan. Lagyan natin ng ito. So, yan o. Parehas na dito. Okay, yan. Okay. So, yan. Tatanggalin ito. Tapos, ito, lagay natin dito yan. Yan, ito dito.
Ayan. Okay. Ayan. So, ayan. Balik na natin dun sa shower. Tapos, may screw to dito sa baba. Sa ilalim isa. Ayan. So, na. Yun. So, adjust natin konti. Ayan. Kung may kung ano ba sa init. Kasi pag dito, nung nakaraan, napakainit talaga dito. So, try natin kung ganito, kung may adjustment na ba sa init. Yan. Okay, so paano rin natin ito. Ayan, so nag-vibrate siya, no? Yan, no? Hindi na siya masyadong mainit. Malamig na siya. Hindi na nang no, nakaraan, napakainit. Kahit ilang sandali lang. Ayos. So, adjust natin yung init. Eh, hindi man init.
Ito natin. Ayun. Malakas kasi yung daloy ng tubig. Ayun. Meron na siyang ano, adjustment. So okay na yung init. Hindi na masyadong na, mainit. Nasa kuan na lang. Yun, goods na. Ayos yung gawa. So, off lang natin. Ayun, so ganun lang yun pag halimbawa napakainit yung shower heater natin. At kadalasang sira talaga, yun talaga yung potentiometer o yung switch. Ayun, so sana may natutunan kayo sa aking video at see you on my next vlog. Salamat sa panonood.